So yun, magandang araw po mga kamanok. Bali ngayong linggo ng umaga, bali late ko na pong papatukain yung ating mga sisiw. Gawa ng pupurgahin po natin sila dahil eksaktong isang buwan na po sila ngayon. So yung gagamitin po natin, ito yung Bastonero Plus. Bali ang gagawin po natin, isasabay na po natin yung 2 buwan tapos yung 3 buwan natin para sabay-sabay na sila. So samahan nyo po ako mga kamanok sa pamamaraan ko ng pagpupurga do sa ating mga sisiw. Bali ito nga pala mga kamanok yung ating mga pupurgahin. Ayan, itong 3 months old mahigit. So ayan, ito yung pupurgahin natin. Tapos ito yung mga 2 months old natin na baby cockerel. So ayan, ito din yung mga babae. Bali nakaseparate na sila. Tapos itong mga 1 month old natin mga kamanok, kakanawin ko na lang po muna itong bastonero. Bali ito po mga kamanok, ikakanaw lang muna natin sa tamang dami ng tubig na ibibigay natin doon sa ating mga alaga. So ito, kamabaw o sobra doon sa kalahati ng ating tubigan. At nilagay po natin lahat yung bastonero. So ngayon, hihintayin lang nating ma-dissolve maigi yung mga granules niya para equal yung pagbibigay natin ng pamurga do sa ating mga sisiw o baby cockerel. Bali, ang pamamaraan ko po ng pagpupurga mga kamanok ay hinahalo ko sa patuka para nang sa ganun, yung pamurga natin ay malalaman natin na consume nila lahat pag naubos na yung patuka na binigay natin. So kagaya nito, tatakal lang tayo dito ng Integra 1000 para doon sa mga 1 month old natin. So ayan, sakto lang po mga kamanok yung ibibigay nating patuka para hindi naman masayang. Yung sakto lang na mauubos nila. Ito medyo mamaya-maya kasi po aalsa ito. Ayan o, katulad nito umalsa na. Pag alsado na siya, saka natin ibibigay dun sa ating mga sisiw. So kung mapapansin nyo, medyo marami yung tubig. Okay lang yan mga kamanok kasi yung ating mga sisiw, kapag binigyan mo nung sakto lang na dry yung kanilang patuka, nabubulunan sila mga kamanok. Ayan. So ito, medyo konti na yung tubig.
Yan. Bali ngayong umaga mga kamanok, late na natin sila binigyan ng patuka para nga nang sa ganun gutom sila at uhaw. Para yung ating ibibigay na pamurga ay makonsume lahat nila, hindi masayang. So eto pwede na to, yung parang lugaw. <clears throat> Bali ngayong umaga mga kamanok is first time pa lang nilang tutuka ng wet feeding. Panigurado manin bago itong mga ating mga sisiw, pero sa ganitong oras na 9 AM ay gutom na gutom na yan. Kaya kumbaga no choice sila kung hindi tukain o kainin itong ibibigay nating patuka na may pamurga. Ayan. So ayan, medyo parang yung iba tinitingnan muna nila mga kamanok. Pero no choice pa rin sila kung hindi kainin nila yan dahil gutom na sila. Ayan. So ito yung mga 1 month old natin. Mamaya babalikan natin mga kamanok kung naubos nila. So kung hindi naman nila mauubos yan, ibibigay naman natin doon sa mga ibang sisiw natin. So doon naman sa mga 2 months old natin, yung tatlong lalaki. Yan, tatakalan tayo ng dalawang takal. Malalakas na sila kumain, kaya sanay na rin sila sa wet feeding. Kaya ito. Ayan. <laughs> Gutom na gutom. Ayan na sila. Ito naman doon sa mga babae. Ayan.
So, ito naman po yung patuka. At lalagyan natin ng pamurga ng ating mga 3 months old pataas. So, ganun pa rin yung pagbibigay natin sa kanila. Yung parang lugaw. Ayan. Para hindi sila mabulunan. So, ito naman, para naman dun sa mga 2 months old going 3 months old. Ayan. Bali, ito yung una nating palay na 10 piraso. So, ayan o. Bali, isang lalaki. Bali, tatlong lalaki ito. Tapos, 7 babae. Tapos, yung sumunod, 10 din. At tatlong lalaki din, 7 babae. Yung kanina. Ayan, so, ito yung halos sunod-sunod yung laki nila. Ayan, medyo tinutubuan na sila ng balahibo. Bali, yun nga po mga kamanok, yung pamamaraan ko ng pagpupurga, sabay-sabay na. So, after nung 1 month na yun, halimbawa, magpurga ulit tayo next month nung ating mga cock. So, isasabay na rin natin sila. Ang gagamitin na natin dito ay yung tableta. Ang sa akin lang, para hindi po masayang yung o hindi matira yung kakanawin nating pamurga na soluble powder, eh sinabay-sabay ko na sila.
Pwede rin namang hindi kanawin lahat. Kaso syempre, ang ginawa ko na lang, kinanaw ko na lahat para lahat mabigyan yung ating mga sisiw. Para isang purgahan na lang sila. So yun po yung pamamaraan ko mga kamanok. Bali yung pamurga, hinahalo ko sa kanilang patuka. Para pag ubos ng kanilang patuka, ay alam natin na naubos din, na consume lahat nila yung binigay natin pamurga. Ngayon kung may matitira namang pamurga pa, ibibigay naman natin as painom sa kanila. So hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon at kaalaman sa pagpupurga ng ating mga sisiw at baby cockerel. So yun lang po. Maraming salamat sa panonood mga kamanok.